Para sa lahat ng mga mister, pakiusap lang ha. Huwag niyo nang hanapin ang pera inintrega niyo kay misis kung saan at kung ano nga ang kanilang mga binili. Nasaan na yung binigay kong pera? Ubos na agad? Ano naman binili mo? Hindi ka kasi marunong magtipid. Madalas, ganyan ang bungad ng mga mister na mapaghanap, hindi ba? Uy, mister, sa mahal ba naman ng mga bilihin, abay kailangan pa ba sa iyong isa-isahin? Ang mga misis ay expert yan sa lahat ng klase ng pagtitipid. Magagaling sa paghahanap kung saan siya makakamura dahil madalas ay hindi naman sumusobra ang pera at madalas nga ay kumukulang pa. Pero kung sadyang kayo ay mapaghanap at wala man tiwala kay misis, ay bakit hindi subukan kayo humawak ng pera at kayo nga ang mag-budget? At para naman sa mga mister na mukhang nakakalimot na, ang mga misis ay katuwang niyo sa buhay, hindi katulong sa bahay. Kaya kapag day off, sana ay ilaan mo na lang sa iyong pamilya na sa halip ay sa iyong barkada. Tulungan mo si misis sa gawaing bahay. O kaya naman alagaan si bunso, malaking bagay nito kay misis, sa kanya ay makakapagpagaan ng loob. At para naman kay mister na manginginom at feeling single, abay hinay-hinay lang at konting respeto. Baka nakakalimutan mo hindi ka na binata at ika'y may pamilyang laging naghihintay sa'yo. Hindi mo alam ang kaba sa dibdib namin mga misis sa madaling araw na wala ka pang paramdam ni hindi ka mag-chat or mag-text man lang. Yung tipong sa halip na magpahinga sa maghapong gawaing bahay ay hindi pa makatulog dahil sa inyo nga ay naghihintay.